You know, break time. Nangungulangot pa tong babae na to. Bibidyo. Igon. Ay, mga chicks namin. Ay, hi. Break time na. Ah, ten thirty po ng umaga. Siyempre, unahan lang yan sa pagbe-break time. Bawal na po kami mag-video dito. Pinagalitan na po ako kaya hindi na po ako nagbe-video dito sa company. Uh, wala lang yung mga may-ari. Bukas holiday. Hmm? Kung hindi man ako makareply sa mga comment at P M nyo, eh pasensya na po. Ha? Kaya pag may trabaho po ako, hindi po ako nagre-reply sa mga uh, comment nyo. ten minutes lang po yung break time namin dito. Kaya pasensya na po sa iba. Huwag niyo pong sabihin na isnabero ako o hindi pinapansin. May trabaho rin po akong ginagampanan dito. Yo, panoorin niyo po yung nakaw na video ko habang oras ng trabaho. Kaninang umaga. Bawal po yun. Wala lang amo. Kaya nakasubscribe din kasi yung mga taga-opisina eh.
Galing ha?
Oh my God! Wow! Tambak. Tambak, tambak. Sarap buhay bundok. Baka bakasyon lang.
Hmm.
Kang Hong Hu.
Kaya siguro, kaya siguro nandyan yun, sira yung conveyor nila sa kabila. Sira yung conveyor nila noon.
Nasira?
Oo. Kaya nung dinala kami doon, siksikan kami doon. Siguro dinala dyan, di kaya. Ang bagal doon.
Wala sila amo eh, no?
Wala pa. Wala pa doon yung sasakyan.
Wala pa yung sasakyan eh.
Natin.
Ate yung isang amo. Tubag tayo dyan. Yung sa among amo namin bata. Gumugulo Jesse. Kababayan ko, taga Bicol. Armrest. Headrest. Mahigpit na po dito, bawal na mag-video.
Magkakahuli yan.
Nagkakahulihan. May natuklaw ng ahas nung Sabado. Kawawa.
Sa, saan?
Pinoy. Mamagaya kami.
Ay, dito, dito rin, dito.
Mm.
Sisihan, sisihan.
Mm. Awa ako.
Ilang gig yan sa phone mo? iPhone yan, iPhone?
Hindi. S ten lang yan. Hindi ko ginagamit yung bagong cellphone. Maluluma.
Hmm. Di ba may binili ka nakaraan?
Oo.
Hindi ko
Hindi ko nagagamit. Pag nagla-live lang ako sa YouTube.
Hmm. Maganda gamitin yun, maganda gamitin.
Oo. Hindi, maglalabas ka ng bago.
Hmm. Grabe nga, ano yan?
Bilis maglabas dito ng cellphone.
Katawan mo, binagsak mo.
Hmm?
Grabe.
Hey yo, what's up? Sahod na, sahod, sahod. Ayoko, ayoko, ayoko pakita. Baka sabihin nyo na naman, nagyayabang si KORIKONG T V. <laughs> Ayoko nagsasahod reveal. Daming basher. Bibigyan daw ako ng Gcash. Yo, magbe-break time na kami. Maya-maya ulit. Hey yo, what's up? Ito po yung bahay ko. Tapos na ten minutes break time. Saan po, bahay. Ito yung opisina. Ha? Sa mga nagtatanong, ayan po ang pangalan ng company ko. Yo, trabaho na po. Ingat po sa lahat, sa mga may problema dyan. Uh, P M lang po sa KORIKONG T V. Sa mga wala namang problema at P M lang ng how to apply, wag na po kayo mag-P M. Ah. At ang dami ko pong iniintinding tao, manood na lang po kayo ng video ko. Magbasa-basa ng mga comment. Huwag pong tanong ng tanong ng how to apply. Marami po dyan na video ko. Marami po kayo matututunan sa YouTube po. Mas marami po kaysa dito sa page. Ah, manood lang po kayo. Yun lang po ang makakatulong sa inyo. Ah. Yo, maraming salamat po. Dito na yung amo ko. Pangalawa. Yo, bye-bye. Trabaho na.